Sa magandang hapon po, sir. Ah, unang-una ako nga po pala si Punong Barangay Maria Sheila G. Solis ng Barangay Argao. Ah, nagpapasalamat po ako sa dati nating ah, Congressman Lord Allan Velasco sa ibinigay po niyang pondo pagdating po sa breakwater. Ano po? Dahil ang breakwater po, po na ibinigay niyang proyekto sa Barangay Argao, ay malaki po ang naitulong sa amin, lalo-lalo na po pagdating sa ah, habagat na kung saan po wala po man itong signal, pero nag nagko-cause din po ito ng malalaking alon ng habagat. Ano po, kaya ang mga palakaya po dito sa amin ay nagiging safe dahil ang unang-unang ipinagkukunan pong hanap buhay ng mga taga rito po sa Barangay Argao ay ang pangingisda. Kaya kung sakali po sanang sila ay muli pong naluklok, ayan po ay may plan B po kami na humiling po muli kami ng plan B na magkaroon po ulit ng breakwater. Ah, kaya po sana ah, mabigyan po nila kami dahil sila po naman ay may party list na nanalo. Ngayon, ay sana po maibigay po sa amin ang plan B niyan. Ano, yung phase two po.
Isang magandang hapon po. Ako po si Asher Salmorin, isa rin pong uh, mangingisda dito po sa Barangay Argao. Uh, kung ako po naman ang tatanungin tungkol po sa kahalagahan at benepisyo ng breakwater, ay ito po talaga isang napakalaking tulong sa aming mga mangingisda. Ano po? Dahil sa panahon po ng habagat, ito po ay aming uh, nagiging kanlungan ano po, ng aming mga bangka, na kung saan ay isa rin itong tulong sa mga basura ano po, na pumupunta dito sa aming barangay na mga galing sa mga ibabang lugar. At uh, natatandaan ko po, nung ito pong breakwater na ito ay wala pa, ay grabe ang mga basura na napunta dito sa amin. So kung ito po ay magkakaroon ng phase two, ay natitiyak ko po na talagang wala nang basura na makakapasok dito sa lugar namin. Ano po? Kaya sana po ay ito po ay madagdagan pa. Kung sino man po ang mga taong piling makapagbigay ng pondo sa amin, ay ito po ay amin pa rin papasalamatan. Ano po? Yun lang po at maraming salamat.
Ako po si Noel Dumara ng Argao, uh, isa pong mangingisda. Tungkol po doon sa kahalagahan ng isang breakwater, ay napakalaki pong tulong sa aming mga mangingisda yun. Uh, lalo na pag may panahon na malalaki ang alon, habagat sa parte ng lugar namin. At saka isa pa po yung kahalagahan nun ay para maprotektahan lahat ng mga bangka at mga kaano po sa lahat ng mga mangingisda.